Talagang punong-puno ng galis si Dolly nung siya ay dumating dito sa bahay. Ayan siya, oh. Ay, Dolly, naantok ka na naman. Naglaro ka lang ng konti, nantok ka na. May balahibo na siya, oh. Ito na si Dolly ngayon. Hello, Dolly. Ito si Dolly, si Lara. Ayan, Pogi. Ayan. Oh. Ito na, amigo, si Dolly ngayon. Ayan na siya ngayon, no? Ayan na po ang itsura ni Dolly ngayon. Maganda na yung kanyang balahibo. Then, mataba na rin siya. Dolly! Ayan. Salad na siya. So, ayan yung, pero dati, nung unang dating yan dito, siya ay punong-puno ng galis o mange. Talaga namang amoy pa lang niya, eh, talaga namang alam na alam mong may galis siya. Pero ngayon, no, yung mask niya, itim na itim. Di ba? Dolly, no? Dolly! Alert siya. Malambing. Malambing yan eh. Malambing yan eh. Malambing. Oh, malambing. So, ito naman si Lara. Ayan, kalaro niya. Ayan, yung isang corgi, si Blue, tapos si Pogi. Ayan.